Vlog? Heh! Wala akong pake sa inyo kung ayaw nyo manood sa vlog ko. Diba? As long as na wala akong ginagawang mali, as long as na wala akong inaapakan na tao, bakit naman ako ano eh? Bakit naman ako na mahiya mag-vlog? Kasi ang pagba-vlog guys, hindi naman basihan eh. Ay, nagba-vlog ako para sumikat. Nagba-vlog ako kasi gusto ko rin kumita. Guys, kaya ako nag-video, kaya ako nag-vlog kasi gusto ko yun in the future. One day, makikita ko yung ano eh, kung paano ako nagsimula, paano ako nagpursige sa buhay, paano ko narating tong ganitong buhay. Para sa akin, isa yan sa mga dahilan or memories na hindi ko sinasayang yung mga pagkakataon na ito, bata pa ako. Ito ay pwede pa akong mag-grow. Guys, hindi naman sa pinagyayabang, kaya ako nagbi-video, kaya ako nagba-vlog na kagaya rin ng iba. Ginawa ko to kasi balang araw makikita ko yung kabataan ko, pagtanda ko, makikita ko yung mga post ko, yung mga lifestyle, memories. Eto pala ako na, ganun ako magpapahalaga. Hindi ako guys, hindi ako nagba-vlog para lang gumagawa ako ng kabalastugan, gumagawa ako ng di maganda. Wala akong pake sa inyo kung ayaw niyo talagang manonood ng mga vlog ko. Kasi ginawa ko tong vlog ko para talaga sa ano, sarili ko. Hindi to ginawa ko hindi para sa iba. Hindi, ginawa ko tong vlog na to kasi gusto ko lang talaga guys na pagtanda ko makikita ko yung mga ginagawa ko. Kasi guys, ang buhay natin hindi na natin maibabalik. Ang oras, umiikot ito, tumatanda tayo. Nakikita natin yung ano eh, yung value na once na tumanda na tayo na wala tayong nakikita sa sarili niya na ito pala ako noon. Ito pala akong nung kabataan ako. Guys, wag tayong mahiya mag-video or magba-vlog. Kasi ang pagba-vlog guys, hindi naman sukatan eh kung mabuti kang tao, hindi ka mabuting tao. Kasi ang pagba-vlog, isa yan sa mga nagiging culture ng mga Pilipino ngayon na for ano, happiness, for enjoying your lifestyle. Kasi guys, ang pagba-vlog, hindi naman talaga kailangan natin pagmayabang o gagawa tayo ng kabalastugan. Ginagawa natin yan for content na ito yung buhay natin since tayo ay nabubuhay, di ba? Hirap ng dami na eh. Ay, wag kayong mag-vlog. Hindi.
Di ba? Guys, ang masasabi ko lang sa inyo, ako ay nagba-vlog kung hindi para lang isikat. Ako ay nagba-vlog para lang balang araw makikita ko yung ano ko, sarili ko at kalagayan ko. Kaya yun, yun lang naman sa akin.